Usap-usapan naman ang panawagan ng CBCP sa mga Katoliko na isakripisyo raw muna ang pagde-date ngayong Valentine's Day. Magbabalita si Mon Gualvez.
Ngayon po ay Ash Wednesday o Miyerkules ng Abo at pumapasok tayo sa panibagong kalendaryo sa Simbahang Katoliko.
Araw ng mga puso, pero sa Simbahang Katolika, Ash Wednesday na simula ng Kwaresma. Kasabay ng paglalagay ng abo sa ulo, ang bawat misa meron ngayong paalala.
Isa-isahin natin yung mga practices na iyon. Yung pagbibigay limos. Pangalawa ay ang pagdarasal. Kung may mga nagbabalak sa inyo na mag-outing this coming Holy Week, ay isantabi niyo na po muna. At pangatlo ay fasting. No meat today.
Ang ilan, bumili ng rosa sa labas ng simbahan pagkatapos ng misa.
Doon lang po sa bahay, hindi po kasi kami masyado nag-aano sa pag maraming tao, hindi po kami sasabay. Ayun po, tapos konting dinner lang po, celebration, ganun po.
Pero para kay Bishop Bartolome Santos Jr. ng Diocese of Iba sa Zambales, dapat isantabi muna ng mga Katoliko yung Valentine's Day.
Kaya itong taon lang naman ho ito, konting sakripisyo. Ilipat nyo na lang ho yung inyong Valentine's Day sa ibang araw. Huwag nyo hong gagawin ang Ash Wednesday ay Ash Thursday, okay?
Paliwanag ni Bishop Santos, araw kasi ng pakikiisa sa paghihirap ni Kristo ang Miyerkules de Ceniza. Lalo pa raw pag mismong Holy Week na. Hindi naman daw siguro masama kung ngayon lang tayo magsasakripisyo ng araw ng mga puso.
Eh kung magba-Valentine's Day kayo, anong gagawin ninyo? Magla-love life kayo. Saan kayo pupunta? Walang sakripisyo, di ba? Ngayon lang naman taon na to. Sa isang taon, hindi na po Ash Wednesday ang Valentine's Day. Promise po yan.
Sa pananaw naman ni Father Robbie Ocol ng St. Michael Parish, pwedeng alalahanin ng mga Katoliko na ang sentro dapat ng Valentine's ay ang Lent.
Tandaan natin sa gitna ng salitang Valentine's, naroon yung salitang Lent. No? Naroon yung salitang Lent na kung saan pinapaalala sa atin na yung panahon ng Kwaresma ay panahon ng paghahanda natin para sa pagpapakita sa atin ng Panginoong Hesukristo ng kanyang pagmamahal sa atin. At papaano paraan iyon? Yung kanyang pag-aalay ng buhay para iligtas tayo.
Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.